That's good.
Morning mga idol, ito araw na Sabado ngayon. Ayan, ay ipapakita ko lang sa inyo yung aming ginagawa dito. Ayan. Oh. Sa looban ng 3 buwan, 3 months to, ito na, nakita nyo na yung yari. Ayan, halos tapos na rin mga idol yung palitada sa loob ng bahay. Ayan. Bali yan mga idol ay 5 palapag. Ayan. Hanggang rooftop. Ayan o. Ayan mga idol. Yung kabila. Oh. Tapos ito yung ikakabit ko sa rooftop tangke. Ayan. Ah, nakita niyo naman mga idol, oh. Oh. Ito, minamasilyahan na. Ina-skim coat na mga idol itong kabilang gilid. Ayan lang mga idol. At shout out sa inyong lahat. At ingat lang tayo palagi. At God bless. Ayan. Comment lang kayo mga idol sa YouTube channel ko. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe at hit notification bell. Ayan. Share na lang mga idol. At ingat lang tayo palagi. Araw na Sabado, masayang araw sa kagaya namin construction.